Kunin mo yung kahoy, kinuha mo? Kunin mo.
Kaya ko lang.
Eh, iwan din doon.
<laughs> Sige, ganun mo. <laughs> Tara na, Zola. Ayan. Medyo mahirap dyan. Banda.
Dalawa na kayo, ma'am.
Tulungan kita.
Sige. Baba natin, ma'am.
Oh, tulungan kita guys dyan bababa.
Sige, dalawa kami. Baba mo. Yeah. Malayo pa, ma'am.
Layo! Wala pa tayo sa kalahati. Iwanan na lang natin itong kahoy.
Sige po, ma'am.
Mabigat ito eh. Dito lang natin iwanan.
Ito na yung kanina.
Zola.
Kahoy.
Yan, medyo ingat kayo dyan kasi medyo pababa naman siya. Zola! Ayan, pahinga muna. Naubos kasi yosi ko. Yuyosi sana tayo eh.
No, kaya?
Pahinga muna.
Hindi tayo madali.
Ayan, medyo ingat lang.
Ang tayo sama natin, ito daw. Ito na akong kanin sa ulo.
Ayan, pahinga lang dyan. Kasi dyan ang mas mahirap ngayon, yung pababa. Silipin nyo.
Yan o. Gulong-gulong. So, mahihirapan kayo nito.
Ito yung sipag yung mga tao dito, ma'am.
Yung isa, gulong-gulong din. Actually, marami na rin umalis sa lugar na to eh. Meron ding mga bago ngayon, mga bumili ng
Pero pag matagal to ma-discover dito, discover din yan. Mas malala pa sa Antipolo eh. Kalsada doon.
dati.
Oo.
Ngayon, marami na rin namang mga bago dyan kasi ano na sila eh.
Naayos naman nila.
Yung maayos yan, di magtagal pag dumami ng tao dyan.
Ha?
Kumunti na lang kasi tao dyan eh.
Ay ba yung farm nyo?
Ha?
Ayun yun?
Hindi.
Ay, ibang tao naman yan, ma'am.
Malayo pa sa amin.
Pero malayo, marami kayong sinusupply dyan, ma'am.
Ingat lang. Ha?
Sinusupply yan. Kasi buong bahay ito, di ba?
Oo. Bahay lang namin. Sa amin lang sila nakikicharge. O ano.
Diba?
Ah, dahan-dahan kayo dyan. At medyo, dahan-dahan.
Tignan mo ha, baka
Ups, ups. Sige.
maganda yung kahoy.
Lapag muna, lapag. Pahinga muna saglit. Sila kasi, yung mga naghahakot kasi, ano na talaga nila yun. Baga parang kabisado na nila.
Oo.
Ang magandang daan lang dito sa amin, yung malapit na sa amin banda.
Oo.
Pero ito talaga.
Ha?
Yun ang dahilan ng bakit medyo mataas talaga ang bayad sa kanila pag naghahakot.
Mga 200 kilometer pala, layo.
Kasi malayo yan siya, tsaka mahirap ang daan.
Yung mga lumalabas dito galing ay taga dito yun, ma'am.
Oh, mga taga dito yun. <clears throat> Susundo ng mga anak nila galing sa school.
Ang kawawa ng mga bata dito.
Oh, swerte nga ngayon na nagpahakot kami, hindi umuulan eh. Ilang beses kami nagpahakot na umuulan, ang dulas.
Oo.
Nadulas pa nga yung isang naghahakot namin eh.
Ano?
O yan, dito halos medyo okay kasi paakyat.
Kaya ba?
Basta pahinga lang tayo. Hanggang sa makarating kayo doon para makita nyo. <laughs> Yung solar, wala gaanong problema yung dalhin. Ang problema mo lang doon, bulky.
Oo.
Masyadong malapad. Yan maliit pero mabigat. Ito, maganda-ganda na dito ang daan konti. Pagdating na naman dun sa dulo. Diyos ko, yun na naman. Ayun o.
Bigat na ito, kumain na.
Doon nga ako gumulong nung nakaraan eh. <laughs>
Okay sana sa ulo eh.
Oh.
Bubulang pala siya, no? Sa baga.
Ang sarap tumira sa lugar na to.
Mahangin, malamig.
Ang problema lang talaga dito yung mga hahakutin kung may mga gamit ka.
Pero di magtatagal ito, maayos din to.
Oo, sana nga.
Taga dito kayo talaga, ma'am?
Hindi.
Nabili lang.
Taga-Pasig kami.
Nabili lang to.
Gusto lang ng asawa ko kasi na tumira ng ganyan. Kaya bumili kami ng lugar dyan. Kubo-kubo. Tuloy, dami na naming solar.
Kita mo din. Kita mo, dinaretso niya ako mag-isa lang. Tibay, ma.
Ang lakas na kasi nun.
Dati nag-akot yun, ma'am.
Talagang trabaho niya yun.
Oo.
Maghakot.
Kaya may training siya eh. Kami wala eh.
Wala, oo. Yun, sanay na siya.
5 taon. 5 taon na din ako sa Manila.
Kasi kahit sabing na dati tayo sa ano sa probinsya, sila kasi araw-araw nilang trabaho na yung every time.
Oo.
Eh tayo, natengga tayo ng minsan kahit ilang buwan nga lang, naninibago ang katawan.
Walang. Oo. Ako nga din eh, kala ko kayang-kaya ko eh.
Kasi kami dati, yung bago kami dito, sabi ko sa'yo, nakakaanim na pahinga kami, wala pa kami bitbit niyan.
Oo.
Bitbit namin magagaan lang.
<laughs>
Kakaanim na pahinga kami. Ngayon, pag bumaba kami at umakyat, minsan di kami nagpapahinga, dire-diretso lang. Minsan, pahinga kami, tatambay lang kami, kwentuhan. Pero dati, talagang pahinga kami dahil pagod.
Oo.
Ngayon, hindi na. Parang ganyan din sa kanila.
Yung isa lang, kaya-kaya yan. Yun, wala natin isa. <laughs>
Ah, wala. Ay, hindi yun. Hindi yun sanay magbuhat eh. Iba yung mga nandun talagang. Makita mo pa yung isa, maliit na lalaki lang din. Pero kahit gabi, Diyos ko, memorize ang daan.
Bato-bato siguro ng... Bato-bato na siguro ang katawan niya.
Hindi rin. Kailangan yung puwersa.
Ay, check, kaya ba? O?
Maano talaga.
Akala ko nga, kaya-kaya ko din eh. Talagang...
Malay talaga siya. Sino ba tayo doon?
Yung babae na yung nakasabay ko nung ano, tapos yung kasama niya.
Ang laki. Iniwan niya.
Oh, sige. Dala na rin yung isa. Iniwan ko yung babae, sabi ko, hatid ko lang to. Babalikan ko na lang. Ay, ba dalhin to? Balikan ko na lang doon.
Sinong babae yung kikilala natin?
Yung taga dyan, kina Amelda.
Ayun naman pala eh. Sige, pwede. Ay, ang bigat.
Ang bigat.
Sakto sana yung kahoy nito. Ayaw kasi ito eh.
Ako ng iba.
Mas magaan sana yun.
Sabay na tayo. Mabantay ka pala dun eh.
Balikan ko na lang daw kung ba.
Ay.
Buhat ng buong katawan yun.
Akin na. Akin na kung babalik ka doon. Akin na.
Tara, tara.
Sumunod ba yung lalaking bulag?
Ah?
Sumunod ba yon?
Wala, di kaya.
Hindi niya yun kaya. Sino yung isang lalaki? Sinasabi mo? Yung kaya Melda din.
Oo. Okay na yung kahoy.
Okay na Melda. Kayang-kaya nila Melda. Dito, ano.
Sige, ma'am. Sunod kami, ma'am.
Sige, pahinga lang kayo. Basta diretso lang to. Magpapahinga kami dyan sa taas. <clears throat> Hindi nila yan kaya.
Ha?
Hindi nila yan kaya.
Ah. Balik na ako na para ano?
Okay na. Sugat ka na. Ako, pala.
Wala na lang sumasagot.
Ay, bakit po ito na?
Shit, tawagan mo. Naghanap kami ng kakapi ng maghakot. Nang dumadating. Ito yung... Ay, kung gaano kahirap ang papunta sa amin.
Samantala yung isang kasamahan, baliwala lang.
Nandun na. Oo.
Tawagan ko. Nakita na. Siguro nag-basketball nga to.
Ah. So ano, mukhang isa lang yan ah. Hindi na ba kaya papunta doon, no?
Malayo kasi.
Sabihin niyo lang kung hanggang dito na lang para...
Oh, wait lang natin yung makababa.
Ah.
Malayo pala.
Malayo, sabi sa'yo, malayo. Tuloy ang buhay.
Itulak mo, ano, wag mo hawakan yung tali.
Ay, ay.
Tuhod.
Ah.
Hakot ng battery at talagang marami ito. 65 kilos ang isa. Isang battery, so talagang may kabigatan. At medyo nagmamadali na kami dahil sa dumidilim na. Hakotin na yung pala simula dito, papasok. Buti nga ngayon hindi ganong maputik dahil hindi umulan kahapon at hindi rin umulan ngayon, medyo uminit ngayon. So thankfully, hindi ganong maputik. Pero hindi siguro ako makasunod doon dahil sa meron pa dito natitira. And ayun. Tuloy ko na lang uli mamaya at grabe na. Grabe na ang pagod namin. Hindi ka pa naman naakyat. Dito ka na lang muna.
Hindi, inaantay ko yung isa eh. Babalik pa yun.
Oh, nahirapan nga siyang ano doon kanina kaya yung ikalawang ano eh, tinulungan ko siyang ano eh, hindi ko alam kung saan ang gas yan. Sabi ko kung gas maka ano.
Wala eh, ano yun. Pag yun, wala siyang katulong na mag ano yun.
May Ngayon meron na mag oo.
Yung parang yung tulay, ganon lang niya yun. Tapos buhat.
Hila-hila, oo.
Hindi, ilapag lang niya na medyo nakaangat para makaganon siya.
I see. Oo. So, yun. Pero ngayon may mga ano, tingin ko naman may makatulong sa kanya para may sampa sa ano niya, may diretso na yun.
Ay, madadaanan naman yun ng mga bata eh.
Oo. Ngayon marami na sila, maano na to, makukuha na to. So sana nga. Okay.
Ang hirap yung paggabi na eh. Maabutan ng dilim.
Oo. Gusto mo dumiretso na doon o hintayin mo siya dito?
Eh, ano yung ka lang.
Kaya po dito, bakit mo?
Ah, pahinga lang.
O, palit tayo. Nahirapan siya eh. Tapos yung mga te, angat mo konti yung kamay mo.
Ayan, dire-diretso lang yung daan na yan. <laughs> Wala liko-liko yan.
Kamay, mo muna. Yan.
Kaya,
Usok. Hindi. Diyan ka lang sa dulo. Oh.
ano, kaya, bigat.
Ganon dito!
Oh. Basta pag pagod, pahinga tayo.
Ay, di na ako maglagay. Kunin ko lang yung sabay dito.
Saan lang ako? Pag umangat kasi, angat mo kasi yung kamay. Hindi ka mahirapan dito. Ha? Hindi mas lalo pag isang isa mo lang dito. Wait lang. Sige.
Yan. Sige, pahinga.
Kaya mo? Easy lang sa akin. Kaya, sabihin mo kung magbaba. Hindi basta baba.
<laughs> May video ako. <laughs>
Binababa agad.
Yung cellphone mo, baka may makalimutan mo yan.
Hindi, ibaba, isip pa natin.
Mga vlogger kami eh.
Magkukan pala ako sa ano, mamaya.
<laughs> Meron din kami sa Facebook.
Sige. Mag-video pa lang yan ako eh.
Oo, pwede rin. Tapos upload nyo.
Tanggal yung van mo.
Akin na, tulungan kita.
Sapin mo.
Sapin mo. Tulungan kita. Saan nilalagay?
Yan.
Ayan, para hindi maano yung balikat. Talagang kayang-kaya, oh. Nagbibideo pa, oh. <clears throat> Oh, ingat lang sa daan. At medyo, ano yung daan namin.
Basta maglakad ka lang, huwag mo ako intindihin dito.
<laughs>
Nasa balikat ko. Kaya mo yan. Hindi na taga nito.
Ano?
Iyangat mo, iyangat mo.
Gusto nyo kamay lang?
Ako di, ako dyan.
Gusto nyo kamayin na lang? Ganyan, no?
Natin. Mas mahirap yun. Eh, ibaba mo eh. Simba mo. Eh, wala pang isa eh.
Pakamay yata, mas okay.
Wala pang isa. Di mo na kaya. Palit tayo.
Ah, dadaan si Bernard.
Ay, nako. Eto na nga, inabot na kami ng gabi. Ito ang dinadaanan namin dito, hindi kasing putikan pero mahirap pa rin. Pero fortunate pa rin na ganito na ang sitwasyon. Inabot na kami ng gabi dahil medyo kinapos sa mga maghahakot. So nagbalik-balik na lang sila. Tingnan ko na lang kung ano maging usapan namin ito mamaya. Habulin ko sila at ako'y napahuli ng kaunti.
I forgot what time it is. Pero padilim na. Kinakailangan ko nang lagyan ng ilaw. At ito. Masusundan ko.
Ayan na yung dalawa.
Ah, sina.
Ang asawa ko at saka yung kapitbahay.
Ayun.
Ayun sa unahan.
Ayun na. Salamat naman. Medyo madami-dami na. Whew.
Ano daw?
Okay.
Kaya pa.
Ah,
Nakapamaywang. Oh, hindi yan pagod. Nakapamaywang. <laughs>
okay.